Magandang araw! Dahil ngayon ay Father's Day, isa na namang cravings ang ating tutuparin ngayong araw. Ilang buwan na palang naghahanap ako ng kamoting kahoy. Wala nga lang pumatol sa post ko sa aking timeline. <laughs> Akala nila nagbibiro ako. Para kasing naglilihi ang aking husband, ang aking asawa na si Tatay Mike. Ilang buwan na siyang nagki-crave ng kamoting kahoy. Kasi ito ay isa sa kanilang favorite menu sa Bicol. At pati na rin kami, ganito rin ang aming mga paboritong gulay at lutuin sa Bicol, lalong-lalo na nung nabubuhay pa ang aking tatay. At isa ito sa ipinagmamalaking luto lagi ng aking tatay, ang kamoting kahoy, ang ginataang kamoting kahoy. At dahil nung namalengke kami nung isang araw, may nakita ulit akong isang tali na lang, nag-iisa na lang. Sabi ko nga, wala na bang iba nito? Kasi nga, ang tagal ko nang naghahanap nito, bibihira kang makakuha nito dito sa lugar kung nasaan kami. Kasi nga, through orders daw ito at bibihira naman kasing may magluto nito dito kung hindi ka Bicolano at yung hindi sanay magluto nito ay hindi naman talaga nagluluto ng ganitong uri ng mga ulam. So, napabili na naman tuloy ako. At yung isang tali nito ay thirty-five pesos. Sabi ko nga, kokonti lang pero binili ko na. Kasi bibihira talagang makabi-, makahanap at makakuha ng ganitong klaseng gulayin kung hindi ka mag-o-order. Eh, saan naman ako mag-o-order nito? Wala naman akong masyadong kakilala dito na may mga tanim na katulad nito. Nag-post na nga ako sa timeline ko nito na looking for dahon ng kamoting kahoy pero wala namang pumatol kasi siguro akala nila nagbibiro lang ako kasi ang caption ko para sa naglilihi kong asawa. <laughs> So ngayon, since nakakuha ako at perfect para sa Father's Day celebration, at dahil ito ay isa sa hinahanap ng aking asawa, ito ay isa sa aking niluto para sa aming boodle fight mamayang lunch. Ayan. At ang pangarap ko dito sana inagunan. Inagunan yung tawag ng isda doon sa amin na pinapausukan. Pero since walang ganon dito, tinapa na lang. Kasi ang tinapa naman is may lasang smoke. <laughs> At yon ang isa sa nagpapasarap sa gulay na kamoting kahoy. So, eto na, niluluto ko na. Ayan, hindi ko na inilagay dito yung proseso kung paano ko siya niluto. Ikikwento ko na lang. Siyempre, una, yung pangalawang gata ulit, inilagay ko ang ating kamoting kahoy at yung mga sangkap, sibuyas, bawang, asin, paminta, sili, siyempre yung ating gata. At yan, niluto ko na, na niluto ko na muna sa pangalawang gata ang ating kamoting kahoy para lumambot at isinapaw ko na ang ating tinapa. Hindi ko na hinimay-himay ang ating tinapa kasi gusto ko buo lang ang ating tinapa. Yung kasama ang buong parte ng ating isdang tinapa. <laughs> So napakasarap nito, itong niluluto natin ito at gusto ko nito yung nagmamantika. So at habang niluluto ko ito, abay pabalik-balik dito ang aking asawa at sabi niya nga pagka naluto ito ay titikim na agad. Sabi ko naman, bukas na para sa ating boodle fight yan at kokonti naman. <laughs> So ang sarap-sarap nito. Kung kayo ay sanay kumain ng mga ganitong klaseng ulam, ng mga ganitong klaseng, uh, gulay, relate na relate kayo sa akin. Yung kakaibang saya ba kapag ka ikaw ay nakakakain ng mga ganitong uri, lalong-lalo na dito ka nasanay. <laughs> At iyan, paiga na ang ating gulay. Malapit ko nang ilagay ang ating pangalawang gata. Kaso yung aking pangalawang gata ay naka-frozen na. Inilagay ko kasi sa freezer. Tira pa nung nagluto ako ng gulay na laing. Kaya inilagay ko dito, makikita ninyo kung paano ko siya tunawin dito. <laughs> Pero mas maganda sana yung bagong, ano siya, bagong gata na hindi galing sa freezer. So ayan, nagmamantika na siya. Napakasarap na nito at, um, masarap nito kung kinaumagahan mo pa kakainin sa mainit na mainit na kanin. So ayan, tuwang-tuwa na naman at may nasa, may napasaya na naman tayong padre di pamilya sa araw na ito. Thank you for watching. Salamat sa suporta sa aming mga videos. Bye!